Sa ikaapat na mensahe ni Ginoong Buding sa interpretasyon ng ating punong tagapagsalin, Ginang Nes.
Hallelujah, hallelujah,
Ako si Yahweh, naririto sa inyong harapan. Ako si Yahweh, ang Diyos na makapangyarihan. Ako si Yahweh, ang Diyos ng langit at ng lupa. Ako si Yahweh ang nagpapahayag sa inyong lahat sa oras na ito. Ako si Yahweh ang nagbibigay sa inyong lahat ng bagay sa inyong buhay. Aking mga anak, ako'y naririto at nais kong sabihin sa lahat ng aking mga anak na kayo'y minamahal ko. Minamahal ko kayong lahat at nais ko kayong magkaisa. Minamahal ko kayong lahat at nais kong makita kayong lahat ay masagana. Minamahal ko kayong lahat at nais kong lahat kayo ay makitang mag- masigla. Minamahal ko kayong lahat at nais kong lahat kayo'y magkaroon ng kagalingan. Kaya naman kayong lahat na aking mga anak, na aking tinawag sa aking kawan, hindi ko kayo kailanman pababayaan. Tandaan ninyo na ako, si Yahweh, ang tumawag sa inyo sa loob ng tahanang ito. At ako rin si Yahweh ang tumawag sa inyo, ang magbabalik sa inyong lahat sa loob ng aking kawan. Kaya naman, mga anak, naririto ako at nais kong sabihin sa inyong lahat na ako'y natutuwa sapagkat kayo'y nagbibigay ng inyong panahon sa inyong pagparito. Ikaw na aking kinakasangkapan, ako'y nagpapasalamat sa iyong kabutihan. Ako'y nagpapasalamat sa iyong katapatan. Ako'y nagpapasalamat sapagkat ika'y nananatili sa pagtawag sa aking pangalan. Ako si Yahweh, kaya ngayon ibibigay ko sa iyo ang kalakasan na iyong hinihingi upang patuloy ka pang maglingkod sa akin. Huwag kang mag-alala sapagkat ikaw ay gagabayan ko at bibigyan ko ng lakas upang mapagtipon-tipon mo ang iyong mga mahal at ang mga tao sa aking kawan. Kaya naman, kayong lahat na naririto Ay makinig sa akin, sapagkat si Yahweh, ang Diyos na makapangyarihan, ay hindi kailanman nagbibigay ng salitang walang katotohanan. Ako si Yahweh, ang Diyos na may gawa ng langit at lupa. Ako si Yahweh, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang aking salita katulad ng aking anak ay makatarungan. Ang aking salita ay makatotohanan. Ang aking salita ay tunay at wagas. Ang lahat ay maglalaho, ngunit ang aking salita ay mananatili hanggang sa magpakailanman. Kaya naman, ako si Yahweh, ang Diyos na inyong sinasamba, ang magbibigay sa inyo ng buhay, buhay na walang hanggan. Ako lamang si Yahweh ang inyong paglingkuran at tawagin, at kayo'y makakaasa na ilalayo ko kayo sa karamdaman at kapahamakan. Kayo na binigyan ko ng karunungan, ay gamitin ang karunungan na aking ipinagkaloob upang inyong matugunan ang pangangailangan ng tahanan na ito, sapagkat kayong mga tupa na naririto sa aking kawan ay inihiwalay ko sa mga kambing dito sa sanlibutan. Ngunit ang aking grasya at pagpapala ay ipinapaulan ko sa makasalanan, gayon din sa mga mabuti. Manatili kayong mabuti sa inyong buhay, sapagkat iyan ang aking aral sa inyong lahat. Manatili kayong mapag-ibig sa inyong kapwa, sapagkat yan ang aking aral sa inyong lahat. Manatili kayo sa aking salita, at ito ang magbibigay sa inyo ng kaliwanagan tungo sa buhay na walang hanggan. Pakinggan ninyo ang aking sinasabi, sapagkat ito ang magiging gabay ninyo upang kayong lahat ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at kaligtasan. Pakinggan ninyo ang aking mga aral, gayon din ito inyong isabuhay. Isabuhay ninyo ito, mga anak. Manatili kayo sa akin. Manatili kayo sa aking kawan. Manatili kayo sa aking salita. Manatili kayo sa aking pag-ibig. Gamitin ninyong lahat ang karunungan na aking ipinagkaloob sa inyo sa pamamagitan ng aking Espiritu upang ang lahat ng bagay ay inyong maunawaan. Tandaan ninyong lahat, ako si Yahweh, ang Diyos ng pag-ibig at Diyos ng kapayapaan. Ako si Yahweh, ang Diyos na nagbibigay sa inyo ng kaliwanagan. Ang pag-ibig ay bunga ng kapayapaan. Ang pag-ibig ay bunga ng kasaganaan. Kung kayo'y nabubuhay ng masagana, kung kayo'y nabubuhay ng kapayapaan, kung kayo'y nabubuhay sa pag-ibig, kayo'y nasa aking kawan. Kaya naman, mga anak, hindi ko nais na kayo'y magkaroon ng kahirapan.
Hindi ko nais na kayo'y magkaroon ng karamdaman. Hindi ko nais na kayo'y maligaw ng landas. Hindi ko nais na kayo'y manatili sa kadiliman. Kaya ngayon, ako'y naririto at nagpapahayag sa inyong lahat ng aking pag-ibig. Nais kong yakapin kayong lahat, mga anak, ng aking malabay na pakpak upang kayo ay manatili sa aking gawain. Nais kong iligtas ang lahat ng makasalanan sapagkat nais kong makapiling at makasama kayo sa aking hapagkainan doon sa kalangitan. Nais kong lahat, kayong lahat ay makasama, aking mga anak. Kung kaya ako'y bumaba rito sa lupa sa pamamagitan ng aking espiritu upang ang lahat ng ito'y maipagkaloob ko sa inyo. Kaya kayong lahat ay magkaisa, kayong lahat ay mag-ibigan, kayong lahat ay mag-unawaan, kayong lahat ay gamitin ang karunungan. Naririto ako, si Yahweh, ang magiging gabay ninyo, kaya't huwag kayong mag-alala, sapagkat ang anghel na si Kolotono ay ipapadala ko sa inyong lahat upang gabayan kayo at bigyan ng kaliwanagan. Kayong lahat ay bibigyan niya ng gabay, kaya ipagkakaloob ko sa inyo ang anghel ng komunidad na ito na siyang labis ng nagkakaroon ng kalungkutan dahil kayong lahat ay minamahal ko. Kaya tandaan ninyo, sasa inyo ang anghel na ito na siyang magiging gabay ninyo tungo sa inyong karunungan. Maraming salamat sa inyong lahat. Iniibig ko kayong lahat. Minamahal ko kayong lahat. Ako si Yahweh, ang Diyos, ang Diyos ng langit at ng lupa. Ako si Yahweh, ako si Yahweh, ako si Yahweh, ako si Yahweh. Maraming salamat. Sumainyo ang kapayapaan, aking mga anak. Salamat sa inyong lahat.
Praise Yahweh.